Isang minuto para kay Kambal. Go!
This rap battle we need to finish. Di mo yun naintindihan kasi English. Game. Hindi ako gwapo, inaamin ko. Sadyang malakas lang ang aking appeal. Ang laki ng bunganga mo kasi sa sapatos ni Shaquille. Putang ina, galing ako sa mall kahapon. Nakita ko yung girlfriend mo mukhang hindi makamove on. Kasi tangina si Vito hindi makabili ng roll-on. Yung last battle, nanay namin dinamay. Aron, punta tayo ka na Vito bukas. Bukas may lamay!
Last 10 seconds, pare!
Parang problema ng Pilipinas na hindi mo kayang lunasan. Ako ang iyong takdang aralin na hindi mo kayang lutasin.
Ah, grabe, time, time, time. Napakabigat ng laban! Battle Best Malak Maalaman! Flip cap! Talon Alvar! I love you, Araneta! Ah, yung judge! Nasaan yung mga judge?
Nawala, nawala.
Una! Saan, saan? Ito! Galing ng barko! Paolo from Bracket!
Black 8. Shoutouts to Black 8, XB Jensen, number 1. Ang ganda ng laban. Pareho silang magaling. OT ako.
OT, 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 OT. Next, next! Mark Sibagan from Spain! Umuwi pa ng Pilipinas para mag-judge!
Oh. Sa akin si Vito first round, second round si EyesOnMe, OT.
OT, OT, OT. Ang Paolo! From Nakba ulit. <laughs>
At sa akin, noong una talaga si Vito, malupit si Vito, pati si EyesOnMe. Para sa akin talaga, OT para malaman natin sino talaga panalo, pre, no?
Ah, grabe.
OT, OT, OT tayo, OT, OT.
Last but not the least, ang naligaw, si Ray!
Parehong makulit pero parehong malupit. Pero OT, OT pa rin ako eh.
Si ano yun? Pala, nakalimutan, hindi ka nagsasalita, parang ang pipe. Parang ang piping puki. <laughs> Talaga na, game.
Para sa akin, magaling si EyesOnMe, pero bumawi si Vito, kaya OT.
OT, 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 OT. OT, OT, we go for OT! Yung timer, gusto magpasikat. Minsan lang yan. <laughs> Okay lang. Interview nga pala, musta yung buhay sa loob?
Okay lang.
Okay. Kaya. Minsan lang lalaya sa monte na. <laughs> Okay, isang minuto para kay EyesOnMe, palakpakan! Huling banat mo na to. Dahil magkakaalaman na. <laughs> Isang minuto para kay EyesOnMe. Go!
Kawawang nilalang, walang kaalam-alam, mas matalino pa yata sa'yo ang aking mga kaibigan, langgam.
Utak lang ga. Pumunta ako sa Starbucks, isang kape hindi niya ma-afford. Mas mabuti pang sumunod ka na kay Redford! Rest in peace, yo.
Next, next, next.
Game. Etong si Vito, tambay, sa inay. Huwag ka na magtaka kung kinakain mo, tira-tira sa kapitbahay. Gusto mong magkapera, pumalit ka kay Bantay.
Oh! Tuloy.
Tuloy, tuloy.
Wala pa.
Mancher.
15 seconds.
Salmonella. Kaso yan, kaso.
Sa laban na to, ako ang artista. Itong kalaban ko mo ang terorista. Tangina, buhay pa pala yung mga Abu Sayyaf.
Last 10 seconds, last 10 seconds.
Game.
Palakpak. Palakpak! Huling banat mo na yan.
Huwag kang magpanggap na demonyo, wala ka naman sungay. Hindi ka nga makakain ng hindi sinusubuan ni inay.
Okay. Last but not the least, Vito from Mega Gamblers.
Hindi. Ano sabi mo, tangay na, kasya sa bunganga ko yung ano, sapatos ni O'Neal. Gago, bas mukha ka tinadyakan ni O'Neal. Putang ina, sabi ko, lamay, patay, putang ina, tinan mo yung mukha mo, mukha kang bangkay. Tangina mo, tatlong salita para sa mukha mo. Tagyawat! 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 Putang ina! Wait lang, tol. Tangina, hindi maawat, walang lunas. Tangina, dapat yan, steel brush. Kahit si Belo, hindi kaya lunasan niyang mukha mo. Tangina, dapat yan itapal simento. Oh, last 10 seconds, last 10 seconds, last 10 seconds. Putang ina, sa lahat ng tao, ikaw ang ayoko kamukha. Tangina kasi para ka sinumpa!
Time, time, time!
Puta, putang ina, luto! Haters, gago!
Ang ganda ng laban. Pero Vito, Vito.
Dito. Next, next, next. Paolo, Paolo.
Noong una si Eyes on Me kasi maganda mga banat niya pero napipipi, minsan na ano, nauulol, diba? Parang nauurat yun eh. De, pre, so, de, parang naano yung sabi niya eh, nahinto siya ganun. Si Vito, okay, maganda rin ba ni Vito pero sa akin, kuha ko talaga si Vito talaga.
Dito. Mark, Mark, Mark. From Spain.
Solid B2. B2 na, B2.
Ray, Ray, Ray.
Sir, salang magaling kasi sa akin eh. Vito rin ako.
Luto! Luto, luto! Last, last, Reggie!
Luto, oh!
Sa akin, para sa akin, ano, galing si Vito, idol.
Luto!
Eyes on me ako, eyes on me.
Eyes on me. Four votes for Eyes on Vito and one vote for Eyes on Me. And the winner is Vito!
2-0! Luto!
Yap, yap, yap.
2-0!
Time. Pare, pakita mo naman yung mga audience natin. Kaway kayo, pare.
Mahal! Mahal! Puta ka na!
Flip, flip, flip! Kulong
Kill the bullshit!
Kulong nyo kami!
Kulong nyo kami!
Luli! Puro kabuni! Salamat sa Flip Cap! Welcome once again! Flip Cap!